Magandang araw sa iyo. Um, nakahain sa harap natin itong mga binigay mong babasahin. Medyo mabigat yung tema, ano? Si Jesus bilang sukdulang pagpapakita ng kaluwalhatian ng Diyos.
Oo nga eh, malalim talaga.
So parang ang misyon natin ngayon ay himayin yung mga pinakaimportante dyan, yung pagiging salitang nagkatawang tao, yung misyon niya, tapos yung ano, yung relevance nito sa atin ngayon, lalo sa leadership. Game ka na bang ah, sisirin to?
Sige, game. Maganda itong mga material na to kasi alam mo, pinapakita nila na hindi lang to basta um, teolohiya lang.
Ah, okay.
Parang blueprint daw ito eh para sa pagbabago. Sa personal man o ah, kahit sa mga organisasyon. So sige, tingnan natin yung mga key points galing sa sources mo.
Okay. Simulan natin doon sa konsepto ng pagkakatawang tao, yung sa Juan one fourteen, ang salita ay nagkatawang tao. Madalas parang ang dating lang niyan, nagkakatawan lang siya. Pero um, may mas malalim pa raw dyan.
Meron, meron. Kasi yung isang ah, fascinating na detalye dyan ay yung paggamit mismo ng Griyegong salita na sarx.
Sarx, ano yun?
Oh, sarx. Hindi lang soma na katawan lang talaga. Ang ibig sabihin daw ng sarx ay yung mas. Yung mas magaspang na realidad ng pagiging tao.
Ah, parang yung flesh, yung laman.
Tama. Kumbaga yung buong pagiging marupok, yung kasama kahinaan, limitasyon, pati yung pagiging mortal, hindi lang yung pisikal na anyo.
Wow, okay.
At yun daw yung pundasyon kung bakit siya ah, nakakaunawa ng lubos. Hindi lang parang naaawa from afar, kundi talagang kasama natin. Kaya raw naging posible yung pagtubos. Parang sinasabi, naging totoo siyang isa sa atin. Grabe yun.
Grabe nga. Hindi lang bisita, kundi kasama talaga sa hirap. Okay, gets ko yun. Um, ngayon, lipat tayo doon sa misyon ni Jesus. Partikular yung panalangin na, Ama, luwalhatiin mo ang iyong pangalan, bago yung paghihirap niya. Sabi sa source mo, hindi raw yung paghingi ng tulong.
Tama, tama. Interesting yun, no?
Hmm.
Kasi parang akala natin tulungan mo ako, pero hindi raw.
So ano yon? Pahayag?
Oo, parang matibay na pahayag ng pagtutuon sa misyon. Kahit mahirap, kahit masakit, ang focus ay sa pagluwalhati sa Ama. Ang galing dito ay yung pagbaligtad niya sa standard natin ng tagumpay.
Pagbaligtad. Paano?
Kasi yung pagpapakumbaba, yung sakripisyo, yun yung mga bagay na madalas nating iniiwasan o tinuturing na weakness, di ba?
Oo naman.
Pero dito, ipinapakita na yun pala yung daan sa tunay na karangalan sa kaluwalhatian.
Ito raw yung nagbibigay ng ah, modelo para sa leadership na hindi self-serving. Hindi lang yung ginagawa kundi pati yung puso na nakatutok sa mas mataas na purpose.
Talagang ibang perspective. At syempre yung climax nito, 'di ba, ang krus at muling pagkabuhay. Paano raw naging, ano yung term nila, entablado ng banal na kaluwalhatian? Paano nangyari yun sa isang, alam mo na, instrumento ng kahiyaan?
Magandang tanong yan. Ang paliwanag doon sa binasa mo, yung krus, hindi siya aksidente o pagkatalo.
Hindi pala.
Hindi, isa raw itong willing sacrifice, kusang loob, pagharap at parang pagtalikod sa kapangyarihan ng kasalanan, at yung muling pagkabuhay, yun yung parang exclamation point.
Ah, yung patunay.
Eksakto. Yun yung sukdulang patunay ng tagumpay laban sa kamatayan at pinapatibay nito yung buong misyon niya. Ito yung tinatawag nilang pinnacle of divine revelation.
Ang tugatog ng paghahayag.
Oo, at hindi lang yan nagbibigay ng pag-asa, kundi model talaga para sa bagong buhay, sa transformation.
Okay, okay. Malinaw yung um, theological side. Pero yung tanong ko lagi, paano natin to isa sa buhay? Kasi binabanggit dyan yung servanthood, tapos sacrificial love. May example ba silang binigay?
Meron. Um, yung kay Elizabeth Mantel sa Malawi, yun yung specific case study doon.
Ah, oo, nabanggit nga. Anong ginawa niya?
Ang ganda kasi hindi lang siya basta nagturo o namigay ng relief goods, ang approach niya raw ay holistic care.
Holistic, meaning buo.
Oo, tiningnan niya yung buong pagkatao. Spiritual, physical, social needs. Hindi lang tulong, kundi empowerment para sa community. At yung point dito, hindi lang to para sa mga missionary na tulad niya.
Ah, okay. So para sa atin din.
Oo. Applicable daw tong mga prinsipyong to yung pamumuno sa pamamagitan ng paglilingkod, yung mapagsakripisyong pag-ibig sa trabaho natin, sa pamilya, sa community. Importante rin daw yung relational engagement.
Relational engagement, pakikipag-ugnayan?
Oo, yung totoong pakikinig, pag-unawa, parang yung ginawa ni Jesus, na tumahan kasama natin, hindi lang nag-utos galing sa taas, kundi nakisalamuha talaga.
So kung ah, lalagumin natin lahat ng napag-uusapan mula sa sources mo, si Jesus, siya yung ganap na larawan ng kaluwalhatian ng Diyos.
Tama.
Naipakita to sa kanyang pagiging totoong tao, yung sarx, sa misyon niyang i-glorify yung Ama kahit sa hirap, sa krus bilang willing sacrifice at sa muling pagkabuhay bilang tagumpay.
Oo.
At lahat yan, hindi lang basta kwento sa Biblia, kundi isang ah, buhay na modelo para sa atin, para sa paglilingkod at pamumuno na may mas malalim na kahulugan.
Eksakto. At siguro, yun yung iiwan nating tanong para sa iyo na nakikinig, no? Bilang panghuling pagkain sa isip.
Sige, ano yon?
Kung bawat desisyon mo, raw sa araw-araw, maliit man yan o malaki, susuriin mo hindi lang base sa anong mapapala mo, kundi base sa kung paano ito makakapagbigay karangalan sa isang mas mataas na layunin o paano ito makakatulong sa iba.
Paano kaya mababago nun yung mga kilos mo? At ano kayang magiging epekto nito sa paligid mo?
Hmm, malalim nga yan. Isang hamon na sulit pagnilayan. Maraming salamat sa paghimay natin dito. Napakalinaw.
Salamat din!
Hanggang sa susunod na pag-uusap.